Tingnan mo yung ano namin, oh. Yung ha, tuti na niya. Nag-aabang siya, oh. Babe, kain na. Mamaya pa nga, eh. Amoy-amoy, wala nga maamoy. Oo. Ito, amoyin mo. O, amoy lang, ha. Bawal. Oh. Tuyo. Bawal. Amoy lang, amoy. Ah. Amoy. Ah. Amoy lang, ha. Ganyan lang siya kumain. Amoy-amoy lang. Uy! Gulat naman ako sa'yo eh. Nakaabang lang siya, guys. Hindi niya pwedeng kainin. Oh. Amoy lang. Amoy, amoy. <laughs> Amoy lang nga eh. Ayan siya. Hanggang tingin-tingin lang muna siya. Kasi mamaya pa siya kakain. Oh. 'Di ba? Behave yan, oh. Behave yan, oh. Ganyan lang, amoy-amoy lang, oh. Dila-dila lang siya, oh. Huwag mo kainin yan. Ayun lang. <laughs> Mamaya siya kakain. Kaabang lang siya. Bawal sa'yo ang tuyo. Okay?